Sino? Abay, binaba yung telepono.
Aba. <laughs> Oo, oo.
Asan dito sa mismong police report na sinasabi na itong si Grab driver ang may kasalanan?
At kung walang pera yung driver, yung pong kanyang kumpanya ang magbabayad ng lahat ng danyos perwisyo.
Tama.
May nakausap po ba kayo na mas mataas dito sa driver?
Yung operation manager po nila.
Ano po ang sabi?
Yun na lang daw po sir, mag-file na lang daw po ako ng case.
Ngayon naman mga kasama natin itong mismo nagrereklamong Grab driver na si Devinel Loreta. Magandang araw po sa inyo, sir.
Magandang araw din po sir.
Okay. So, anong nangyari? Nandito ko sa may pinakakanan na linya, but given na may mga tao naglalakad, so medyo nakaawang ka lang ng konti.
Opo. Opo. Opo.
Ngayon naman, nung pagsabay mo ng kanan, na um, nabigla ka na lang na yung mismong truck na nanggaling sa likod mo ay nasa harap mo na at mukhang tatamaan ka na dun sa kaliwang bahagi ng sasakyan mo.
Opo. Opo.
Tama ba? Ikaw ay bumusina bago ka tamaan.
Opo.
Tama? Sa busina mo, hindi narinig ng driver and then umabot sa punto na natamaan yung sasakyan mo.
Yes po sir. Opo.
Tama. Ngayon, pagkatapos ng aksidente, kayo ba'y uh, pumunta na doon sa mismong police station or sa traffic bureau para pag-usapan itong uh, pangyayari?
Yes po sir. Nag-usap po kami ng driver. Nag-police report para legal po lahat. Hanggang sa nagkasundo po kami na yun nga po, na ipapagawa agad yung sasakyan.
Okay. Na pagkasunduan na gagawin itong sasakyan, sino daw ang sasagot dun sa mga damages?
Base po dun sa driver sir, tinawagan niya yung kumpanya eh. Tapos sabi ng driver, punta na lang daw po ako sa opisina nila.
Hmm, sabi ng driver.
Opo.
Okay. May kausap ba yung driver na official representative na nitong sinasabing ISWIMS?
Yung, yung dispatcher po nila.
Ah, dispatcher ang kausap niya mismo.
Opo. Opo.
Narinig mo ba sa loudspeaker or ibinanggit na lang niya sa'yo?
Binanggit na lang po sir. Pero alam kong may kausap siya.
Ito po bang driver, sabi nyo, di ba nagkausap kayo sa, saan ba to? Sa presinto o sa traffic bureau?
Sa traffic bureau po ng Taguig. Opo.
Ito ba inamin niya na siya yung nagkamali doon sa nangyaring aksidente?
Hindi, nung una sir, deniable siya kasi ang dahilan niya, hindi niya raw ako nakita, tapos di raw po ako nagminor. Eh, paano hindi po magmiminor? Eh, kanto eh.
So, hindi niya inamin na kung sinong mali dito sa nangyari.
Hmm.
Pero nagkasundo kayo.
Opo.
Na, siya, although, siya lang yung nagsabi na, sinabi niya ba na babayaran, siya yung magbabayad?
Sabi niya po, kumpanya nila.
Yung kumpanya nila.
Opo.
That means, ina-admit na sila yung may mali.
Opo. Chinek po ng polis yung mga sasakyan, yung truck tsaka yung ano.
Mm.
Pinakita sa akin ng polis kung saan part ako ng truck na tumama. Mula po doon sa unahan hanggang sa dulo po, sa pinakalikod.
Mm.
Then pag pasok po namin sa traffic bureau, kinausap na siya ng polis na kausapin mo itong nabangga mo kung paano mo babayaran.
Kung paano babayaran.
Opo.
So, parang it implies na ang may mali si truck driver.
Opo, ganun po.
Yes. Yes.
Okay. Magkano yung ano, yung damages sa tingin mo? Kasi nakikita ko sa harapan lang ba yan dito sa bandang ano mo? So, yan yung damage. Yan po ba ay napa, ano nyo na, napatingin kung magkano aabutin yan?
Yes po, sir.
Kasi mahirap naman magsabi na sige, babayaran namin. Pero hanggang saan ang limit na kayang bayaran ng Nirereklamo mong kumpanya, di ba?
Opo, sir.
Ang problema pa nga dito, sir, kailang nakikita ko, ang nagsabing babayaran itong damages, yung truck driver, hindi yung mismong representante or in the higher ups ng kumpanya.
Opo. Opo. Opo.
May nakausap po ba kayo na mas mataas dito sa driver?
Yung operation manager po nila.
Ano po ang sabi?
Yun na lang daw po, sir. Mag-file na lang daw po ako ng case.
M- Mag-file ka na lang daw po ng case.
Opo.
So kung ibig sabihin nun, ayaw nila talaga panagutan itong nangyari.
Opo, sir.
Alright, so I think mayroong nakikinig pala dito sa atin sa kabilang linya na, hmm, yes.
Hmm. Siguro kausapin natin muna itong uh, dispatcher ng uh, ISWIMS, International Solid Waste Management Specialist Incorporated. Magandang umaga sa inyo, uh, Louis Oblo. Sir Louis, uh, ako po si Carl Tulfo. Nakalive po tayo ngayon sa ipaBITAGmo Help Desk sa I B C T V thirteen. Meron ba kayong uh, pangyayari na na-involve itong Devinel Loreta na nasagi ang kanyang sasakyan?
Sa pagkaalam ko sir, sir, mayroon po sir kasi may police report naman sir, ano sir eh. Dito na mayroon daw nasagi na sasakyan yung truck po namin.
Meron nasagi. Ngayon, anong nangyari dun sa inyong pag-uusap dun sa Grab driver?
About sir, sir sa mga aksidente sir, eh, hindi na ako sir, ang labas na po ako dyan sir eh, sa mga ano, kasi yung nag-uusap yan yung pinaka ano namin, yung pinaka O M po namin yung ano, kailangan kumausap.
Operations manager. Ngayon naman ay uh, idinaan sa iyo ng driver yung mismong uh, aksidente, tama ba?
Opo. Ano po sir, ulit po sir, hindi maingay dito sir.
Sinabi sa iyo ng driver na naaksidente siya nung time. Tama ba? Ikaw ba yung kausap sa telepono?
Opo po sir, nagano dito na tumawag na nagkaroon daw sila ng aksidente na nagkasagian daw ng kotse.
Okay. Ngayon, tama ba ay may narinig ako na sabi ng operations manager ninyo na mag-file na lang daw ng kaso?
Mm.
Opo sir. File na sir.
Unang-una, sir, matanong ko lang, no, wala bang official insurance ang inyong truck?
Mm.
So, ang tanong ko, sir, meron bang insurance ang inyong truck? Kasi kung anong nangyayari dito, sir, ay nilalabas nyo sa sariling bulsa, abay may problema yan kasi nagpapatakbo kayo ng isang motor vehicle na walang tinatawag na insurance.
Mm.
Sir, ba, about sa mga ganong ano kasi sir, labas na ako dyan sa mga usapin siguro sir. Sir, kung ano sir, di ba may binigay sa inyo po na ano, yung number, yung H R po namin. Tawagan niyo daw po sir, siya na lang magkausap sa inyo po.
Sino? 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 Sino tatawagan?
Sino?
Yung binigay po sa inyo na number.
Sino nga?
Sino nga? Sino? Abay, binaba yung telepono.
Aba, <laughs> umiiwas na.
Mukhang na-stress na ata si dispatcher dahil di na ata alam kung anong sasagutin sa akin.
Mm.
Eh, tinatanong ko lang sa kanya kung meron bang insurance, meron bang iba't ibang mga papeles, yung sinasabing truck, para kung sakali ay uh, yun na lang ang gag- gaganap bilang tagapagbayad dito kay sir. Di ba po ba? Yung sasakyan nyo, sir, ay insurance, uh, naka-insurance, tama po ba?
Noong time yun, sir, naghahapit ako, sir, para ma-renew ko po, sir, eh.
Ah, okay. So walang insurance yung sasakyan mo at that time.
Wala po, sir. Opo. Ah, parang two days na po atang expire, parang ganun po.
Okay. Kasi yung nangyari dito sa aksidente, no, yung truck kasi sana dapat ang sasagot dyan. Yan naman, nagkaroon lang ng problema dahil wala lang din insurance ang sasakyan ninyo. Pero for this occasion, dapat sinasagot yan ng insurance ng truck.
Opo.
Um, nakausap ng Bitag ang H R assistant na si Rose Ann uh, Cristino ng ISWIMS, pero ayon raw sa operations manager nila ay si Devinel daw ang may kasalanan sa aksidente <laughs> base sa uh, police report.
Police report.
Kaya nagsampa na lang daw ng magsampa na lang daw ng kaso si Devinel. And uh, siguro i-flash nga natin yung police report na binabanggit daw nila.
Parang ah, oo. Ayan.
So nakalagay na investigation disclosed that prior to the incident or accident, involved vehicles made a right turn from C five southbound towards East Service Road, wherein vehicle one was on the right side of vehicle two. Upon reaching the place of occurrence, the left corner portion of vehicle one was sideswiped by the right side up to the rear tire of vehicle two. Involved vehicles incurred un- undetermined amount of damage to its affected areas.
Hmm.
So, asan dito sa mismong police report na sinasabi na itong si uh, Grab driver ang may kasalanan?
Oo, oo.
Yan ang una ko sigurong matanong dito sa mismong operations manager kung sasagot. So, asan dito yung mismong pangatwiran ng ISWIM na mukhang may problema na naman at madadali na naman sila?
Mm.
Yan ang siguro ang aking katanungan dyan. Siguro we can also put on the line si Attorney Batas uh, muna bago natin kausapin itong investigator.
Yes.
Magandang umaga po, Ginoong Carl Tulfo. Magandang umaga po sa Sambayanang Pilipino. Sa, sa katotohanan po, sa ilalim po ng batas sa mga ganitong uri ng sitwasyon, eh marami po kasing mga prinsipyo ng batas, maraming principles of law that would come into play. Pangunahin po dyan, yung katotohanan ang nakabangga ang may tungkuling magbayad. So kung lumilitaw na ang nakabangga po nito yung truck doon po sa sasakyan ng Grab driver, then sa ilalim po ng Kodigo Sibil ng Pilipinas, dahil siya po ang nakagawa ng danyos, eh yung pong driver at yung may-ari ng sasakyan na nakabangga o nakagawa ng danyos ang siyang may tungkuling magbayad.
Mm. Mm.
Ikalawang punto po dyan, magkakaroon po ng usapin kung sakali at meron naman pong insurance coverage. Kaya lang po kakailanganin ng kusang loob na pagkilos noong kumpanya bilang insured entity, insured company, yung assured na tinatawag, upang yung kanyang insurance coverage ang gamiting pambayad doon sa danyos ng uh, Grab driver.
Mm. Hmm.
Yun po yung uh, ikalawang sitwasyon.
Mm.
Ang ikatlong sitwasyon, kung talagang nagmamatigas po, yung pong kumpanya na may-ari ng truck na nakadanyos doon po sa sasakyan ng Grab driver, wala na pong ibang magiging remedyo si Grab driver kundi dalhin na po ang uh, kaso sa hukuman at magsampa na po siya ng kaso laban po doon sa driver. At pagkatapos, patunayan niyang nagkaroon ng kapabayaan yung driver at kung walang pera yung driver, yung pong kanyang kumpanya ang magbabayad ng lahat ng danyos perwisyo.
Tama.
Ginoong Carl Tulfo.
Tama. Attorney, no, may, may concern lang ako kasi itong mismong Grab driver ay sabi niya two days expired na ang kanyang insurance. Two days na daw mahigit, attorney. So magkakaroon ata ng problema dito sa pagsisingil ng kanyang insurance nun sa kabilang insurance kung sakali may ganun na kayong pinopropose, attorney.
Makakabuti po para sa Grab driver o yung nadanyos na may-ari ng sasakyang na nagkaroon ng danyos dahil sa banggaan, eh magsampa na po talaga ng usapin sapagkat nakikita po natin sa pagkilos ng kumpanya na mukhang uh, kakapalan po niya ang kanyang, uh, ang kanyang kahihiyan at talagang ilalaban niya kung ano man yung sinasabi niyang karapatan niya dyan.
Hmm.
Ngayon naman, attorney, anong mga re-recommend niyo dito sa mismong driver given na sinasabi ninyo na mas maganda na mag-file na lang siya ng sinasabing case? Ano po sa tingin ninyo, attorney?
Hmm.
<clears throat>
Ang pinakamaganda po dyan, ewan ko kung nakapagsaliksik na po yung pong Grab driver, uh, may C R O R yung sasakyan, kanino ba talaga nakarehistro yan, sino ba ang may-ari niyan, at bakit uh, uh, yung pong kumpanya na nagsasabing siya ang may-ari ay nagmamatigas na ayaw papanagutan yung pong danyos perwisyo ng Grab driver.
Hmm.
So mag-research po muna yung ating Grab driver at uh, pagkatapos ay ipakita po sa mga tumutulong na abogado, lalo na po dito sa ipaBITAGmo, at saka po tayo kikilos.
Ako, attorney, tanungin ko lang to ah, kasi may nabanggit kanina itong driver na sabi, ah, itong, if I'm not mistaken, yung dispatcher ata, sinabi na, sige, babayaran na lang namin.
Opo.
Eh parang siguro, lum, parang it sounds like na ina-admit nila na sila yung may mali eh. Kasi nangako daw, verbal ba or ito ay may kasulatan?
May kasunduan din po kami ng driver, tapos nagsalita din po yung driver.
Oo, ayun, attorney, may kasunduan daw. Eh di ba po kapag mga ganun na parang,
Anong klaseng kasunduan yun?
Ah,
Papel or... Uh, mm-hmm.
papel po na no- notarize po.
ayan, oo.
Ano nakalagay dyan sa mismong papel?
Ang aking sasakyan sa madaling panahon dahil ang aking pong sasakyan ay ginagamit ko sa aking hanapbuhay. Ako po ay hingi ng danyos at abala kong ato, sakaling hindi ipaayos agad ang aking sasakyan. Ayun, so may kasunduan, attorney, pero hindi nakaspecify kung magkano yung, ah, yung amount. Pero sinong nakapirma dito?
Yung driver po.
Yung driver. So yung mga ganitong instances, attorney, na may kasunduan between the driver ng truck saka driver ng Grab, eh parang nagkasundo sila na sasagutin daw ng truck driver. Isn't it ah, parang admission po na siya yung may mali, yung truck driver?
Maliwanag po yung kasunduang na-flash sa ating screen, Ginoong uh, uh, Dean Panotes, Bitag Dean, dahil kitang-kita po dyan eh, umaamin naman siyang siyang magpapagawa at uh, siya yung nakapinsala eh.
Mm.
Yan ganyang klase, ang tawag po dyan, admission against interest, ilalim po ng Revised Rules on Evidence. Ano po yung admission against interest? Sa kapakinabangan po ng mga tao, pagka po merong kahit na verbalan lamang ng isang tao na inaamin niyang siya ang may kasalanan, tatanggapin na po yan bilang katibayan na siya na nga ang may sala kahit walang karagdagang ebidensyang ipapasok yung pong nabiktima.
Hmm. Ayun.
Eh lalo na ito, may, meron pong kasunduan na kung saan lumilitaw na umaamin na siya nagkasala at siyang magpapagawa nung nadanyos na sasakyan ng ating complainant, ng Grab driver, pag-amin na po yan ng pananagutang kriminal at pananagutang sibil.
Mm. Mm.
Okay.
Ayun.
So with that said, Attorney Batas, kami magpapasalamat sa inyo. Ngayon naman siguro may isa lang akong mensahe para dito sa mismong ISWIM. Napakadali at napakasimple lang nitong pinag-uusapan natin na isang bagay na it can simply be settled, itong traffic accident. Kayo na nga ang sinasabing may utang dito sa driver, pagsasampahan nyo pa siya ng kaso para umano na maningil, then that's fine. If gusto nyo umabot sa ganun, edi mismong korte ang hahabol dun sa mismong kumpanya. Hindi din kami papayag. Natatawagan namin itong mismong kumpanya para pagbigyan ng pagkakataon na magsalita, tapos ibababa ang telepono dahil parang umiiwas. Ay, hindi parang umiiwas <laughs> dito sa issue na ito. So, huli kong uh, mensahe sa ISWIMS na ayusin ninyo, hindi lang una, pangalawa, pangatlong beses na. Ginugutom nyo na nga yung mga tao ninyo dyan sa sahod na ibinibigay ninyo. Tapos ngayon, pahirapan pa para makakuha ng isang uh, pagbayad dun sa umano'y damage na nagawa ng inyong driver. Abay, hindi ko na nagugustuhan itong estilo ng ISWIMS. Napakatagal at malaki ang problema nito. So with that said, sir, kami nagpapasalamat sa inyo at makibalita kayo sa amin at magbibigay din kami ng advice at guidance dun sa mga susunod ninyong gagawin. Okay, sir?
Salamat po, sir.
Okay, maraming salamat sa inyo. So dito tayo